Lalagyan mo ng sauce. Yan.
Kilala ang Mui Hong sa Banawe sa kanilang klasikong lumpia na paboritong quick bite ng mga estudyante, empleyado at pamilya. Ang kanilang lumpia ay siksik sa gulay at iba pang sahog na may iba't ibang texture at lasa at sadyang mas sumasarap kapag nalagyan ng sarsa. Kaya talagang must try sa sinumang bumibisita.
Ang maganda din eh, pagka-order mo ng lumpia, doon pala ang gagawin. Freshly made, kumbaga. Yan, papanoorin natin si Sir na gumawa ng lumpia. Naglabas na ng wrapper. Lagyan ng lettuce. Tapos yung sauce. Parang medyo sweet and spicy. Garlic.
Sige.
Lots of garlic. Sir, ano yan?
Seaweeds.
Seaweeds? Oh, may seaweeds.
Peanut sugar.
Crushed peanuts. Tapos may wansoy. Pwede mo naman paalis din kung ayaw mo. Yung sa akin may wansoy. Tapos, syempre, yung gulay. Yan. Iba sadya pag fresh mo nakikita ang ginagawa yun, niroll yun na. Kita mo naman yan. Itsura pala ang. Medyo malaki siya, ha. Loaded na loaded ng gulay, oh. Try muna natin ng walang sauce. First bite. Thank you, Lord. That is an explosion of flavors. Ang daming nangyayari na flavors dito. Yung tamis, may konting anghang, konting peppery, a lot of garlic flavor. Tapos yung wansoy flavor, very prominent din. Kaya pala kung hindi ka mahilig talaga sa wansoy, paalis mo, pwede mo naman paalis. Tapos yung lasa ng fresh vegetables. Tapos the best way to put all the flavors together, lalagyan mo ng sauce. Yan. Pag nakakita ka ng siomai na gayaan, ay hindi ka mapapaibig dyan. Very meaty. Tamang-tama yung pagkakasison niya. May mga konting mushy parts pero may mga chunks ng pork na makakagat. Tapos, sawsaw natin. Promise nyo sa akin, pagkakain kayo din eh, huwag nyo paghihiwalayin to. Kombong-combo to. Yan. Ano yung magiging pinaka-dessert nyo? Hindi siya ganun ka-sweet, mushy yung loob. Tapos yung labas, nandun naman yung pinaka konting crispy dahil yung sesame seeds. Tapos oily. Hindi na talaga sila sumikat.
Ay siya ating mekong napapaibig!